Di mangangamba basta't ikaw ang nasa puso ko. Kahit na mahirap, kahit na ako ay maliit, ikaw ay tutulungan kahit buhay ko ang kapalit. Lahat ay gagawin, lahat ay susubukan, lahat ay haharapin, lahat ay kakayanin. Lilipad ako para lang sa'yo. Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Bilang tao, ikaw ang aking superhero.
Microphone! Microphone rin! Di ka rin naligaw ginoon.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Chiveros Basilero Buhay. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Christian Martipa. Maraming salamat po.
Ah, exit na. Pauli.
Pauli. Pauli.
Ah, music. Number two.
Music! Maestro!
Ah, awang ba? Awang laki, awang laki kamot. Awang kamot laki. Lo, napaso yung bahay noon.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Marciana Canaya, anim na taong gulang, nasa unang baitang. Maraming salamat po. Mabuhay!
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako si Jordanel Moreno, anim taong gulang, nasa unang baitang. Maraming salamat po. Mabuhay.
Ihatag mo ng pikoy.
Matatakot, hindi mangangamba basta't ikaw ang nasa puso ko. Kahit na mahirap, kahit na ako ay maliit, ikaw ay tutulungan, kahit buhay ko ang kapalit.
Ikit mo dong.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po sa Maylina Suela.
Dire tan-aw, day. Day, dire tan-aw, day.
Anim na taong gulang sa unang baitang.
Day, tanaw diri, day. Dire tan-aw.
Hatag sa usa.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Respon Figarido. Anim na taong gulang.
Muhuman kani ko sa ka oras no nga production dili.
Mula sa unang baitang.
Human guro. Imong gibidyo.
Oh, video na ko akong i-upload sa internet. Oh, adis-adis king kauban no.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Tubag gamay dong. Dong.
Ako po si Lormelin O.
Dong, tapad, tapad.
Tribunalo, pitong taong gulang, nasa ikalawang baitang. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si John Mark O. Arquilos, walong taong gulang, mula sa ikalawang baitang. Maraming salamat po. Mabuhay.
Oh. Sa problema sa ko ka.
Ako lang sana kabalino ni mga dagko, be.
Magandang hapon po. Ako si Jolina Beneda, nagre-representa sa ikalawang baitang sa Section two. Salamat po. Mabuhay. Kuya.
Nasa
Salamat. Salamat. Mabuhay.
Ay, ate, grabe naman beauty ni. Kuyawa naman ni ko. Ay, pangko naman kayo. Ah, grabe. Bulak ko. Mura mag Tita Flores.
Tapat yun mo, tapat.
Sa bawat sandali.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Mula Baler hanggang buong Pilipinas.
Pilipinas.
Ako po si Jessa Sugdon, walong taong gulang mula sa ikalawang kalawang baitang.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Albert Sadado.
Atrasin ninyo gangbi kay katong butang lam. Hoy mga lalaki, dayungit ninyo lamisa sa be.
Walong taong gulang mula sa Grade two, Section three.
Tundagko nga lamisa, dala dire.
Maraming salamat po.
Yes, sibog-sibog mo dito da.
Gani. <laughs> Puok man kayo. <laughs>
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Rosalyn Sabino, siyam na taong gulang, nangangatawan sa ikatlong baitang. Pangkat isa, may kasabihan na, na ang batang na ang batang mag, na ang batang ma, masinop ay may magandang kinabukasan. Maraming salamat.
Iyan, may
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Christian Silas, siyam na taong gulang, nangangatawan sa ikatlong baitang pangkat isa. May kasabihan tayo na may tiyaga, may nilaga. Maraming salamat po.
Do.
Katawa, oy. Ikaw ron? Oh. Katawa, katawa.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Celestine A. Tamayo. Nasa ika, ikawalong baitang.
Walong, walong, walong taong,
Nasa ikalawang
Walong taong baitang.
walong taong gulang.
Ay, walong taong gulang.
Nasa ikatlo.
Nasa ikatatlong baitang. Mabuhay.
Sige, ah, sige.
Okay. Ako po,
Ako po si si Air Plangganan, walong taong gulang, nasa ta, ikatatlong baitang.
L, walong, nasa ikatlong, ikatlong baitang. May kasabihan, nasa.
May kasabihan po tayo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Mabuhay.
Wala siya Paris kay kuan. Wag inus.
Yan na lang usa na nanganugpoy na lang noon.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Jinlin Biado, ika nine ng taong gulang, mabuhay.